Kalapating parehong babae guys, oh. Nagpares. Ayan oh. Parehong babae talaga yan eh mga dre. Ayan oh. Ang malupit niyan, nangitlog pa. Tingnan nyo. Tingnan nyo gaano karami ang itlog. Pakita nyo. Tatlong itlog. Baka maging apat pa yan mamaya o bukas. Ayun oh. Pero sa opinion ko, pareho talagang babae ito eh. Ayun oh. Parehong babae. Ayan, kikwento ko sa inyo kung ano nangyari mga dre. Bali, ito kasi yung dati kong flyers loft na stock loft na ngayon. So, dito sa kaliwa, puro mga babae or hen. Dito naman sa kanan, puro mga kak. Ayan, nakikita nyo may division, no? Ayan, may division. So, yung dalawang Pakistan high flyer ko, dito sila. Dito sila nakapwesto dahil nga hen sila. Although, sabi nung seller, pares yun. Pero sa obserbasyon ko, pareho silang hen. Pero ano sila, nagkakamutan sila, naglalambingan sila. Pero babae talaga yun kasi. Sa katawan, sa shape, sa behavior, tas pareho silang binabarakuhan itong mga to. Ayan. Tsaka babae talaga yun, babae. Yung Pakistan high flyer na yun.
Serbian High Flyer.
Nascam ako doon na pares daw eh. Ayan, so dito ko siya nilagay sa stock loft, mga dre. Ayan, sa female section or hen section. Ngayon, dahil nga nung previous video ko, nabanggit ko na magko-crossbreed na lang ako. Eh tara. <clears throat> Nakikita nyo to? Diyan ko dapat i-cross, diyan sa barako na yan. So humugot ako ng isa dito. Etong nasa, wait lang. Tingnan natin kung, ayun, ito, yung nasa kanan. Yung nasa kanan, hinugot ko yan para ikukondisyon ko. Ikukondisyon, hiniwalay ko sa loft para ikondisyon, masabik. Ito rin, hiniwalay ko para makondisyon, masabik. Tapos, dun sa stock loft, may nakita akong itlog. Ito, dito. Yan. Dito sa stock loft, may nakita akong itlog. Siyempre, hen yan. Hen yung mga yan. So, ang nangyari, pinulot ko. Tapos yung isang Pakistani high flyer, wala pa akong alam na maipare sa kanya.
Serbian High Flyer.
So, kinuha ko, nilipat ko siya dito sa Barako section para itong mga lalaki na to, eh barakuan siya. Bahala na kung sino yung papares sa kanya. Kumbaga, bahala na silang magpalupit kung sino yung papares dun sa Pakistani High Flyer. Pero ilang minuto lang or ilang oras lang, may nakita akong itlog dyan. May nakita akong itlog. At wala nang ibang may-ari ng itlog nun dahil lahat naman yan eh confirm na barako, lalaki. Wala nang ibang may-ari ng itlog nun kung hindi yung Pakistani High Flyer na hinalo ko. Hinalo ko sa mga barako na yan. So balik tayo dun. <clears throat> At ayan na. Ayan na ang parehong babaeng ano. Parehong babaeng nagpares. Umitlog pa. Hindi naman natin masabi na busog sila lagi dahil once a day ko lang sila pakainin. Tingnan nyo ah. Nagets nyo ba yung kwento ko guys? Tingnan nyo yung katawan. Tingnan mo yung katawan oh. Ang liit oh. Diba? May lalaki ba dyan? Masasabi mo bang may lalaki dyan? Pero ito lang ang pinagkaiba sa ibang breed ng kalapate. Basta hindi racing, ang hirap matukoy kung sino yung lalaki at babae. Pero kapag may mga racing na ganito, ayan oh, straightforward oh, ang daling matukoy. Halimbawa ito oh, dahil racing yan, regular na kalapate, eh talagang napakadaling matukoy. Unlike sa mga fancy, talagang kung hindi magkakaanak eh, ang hirap talaga matukoy kung alin sa kanila yung babae at lalaki. Pero ito, hindi naman kasi fancy. High flyer sila. Ayan. Pero considered ano siya, nasa mga rare breed. Kumbaga hindi siya regular. Hindi siya typical na kalapate. So, obserbahan ko kung magiging fertile yan. Pero pag naging apat yan, matik. Babae yan, dalawang yan. At yung itlog na yan eh, ano lang, wala, display lang. Or, yung unang itlog na nakita ko, ay hindi galing sa kanila. Pero hindi eh, nakakalito eh. Ayun no, Pakistani high flyer. So ito, gagawin ko rito, hindi ko pa alam, pero kasalukuyan ko siyang kinokondisyon eh. Pwede naman ako mag-breed ulit ngayon. Lalo na may bago akong cage. Ito, yung update naman dito sa Agila, Anong update dito? Tinanggal ko yung ano, tinanggal ko muna pansamantala yung kanilang pugad. Kasi nga, dito ko muna pinagamit. Baka kasi isa talaga dyan is lalaki, hindi natin masasabi. Pero kailangan ko ng ano, kailangan ko ng mga ilang araw para ma-check, para makapag-candling at matukoy kung magpe-fertile yung kanilang itlog mga dre. Kasi nga, hindi rin naman kasi ako ganun kapamilyar sa ganitong breed. Pakistani, Serbian High Flyer. So first time ko lang mag-alaga ng ganyan. Ayan. Ayon kasi sa Google, ito yung pinakamataas lumipad. Sumasabay sa space shuttle ng NASA yun eh. Ayan. So yun, nagka-interest ako at napakahirap hanapin. Nung nakahanap ako nito, eh talagang isang buwan kong tinatawaran. Ayan guys. Ito. Pares na to. Isang araw pa lang pares na yan guys. Forma, di ba? Ito, nasingsingan ko na rin. Nasingsingan ko na yan guys. Mas masipag pa magsubo yung ano eh, tatay eh. Ayan oh. Tikas oh. <laughs> Yan oh, Janssen Taiwan yan guys. Janssen X Taiwan. Tapos eto, kung mapapansin nyo guys, meron akong bago. Tatlong pula oh. Ayan. Yung mga followers ko sa TikTok, inalok sa akin yan oh. Gift bird na naman. Mas marami na yung gift bird ko. Actually, itong 1, 2, 3, 4, 5. Gift bird, yung lima na yan. Yung lima na yan, gift bird yan. Tapos ito, yung si Hayabusa, gift bird din yan guys. Tapos itong isa, gift bird to. Kasi may nanglait sa akin sa TikTok. Tapos may nakakita sa akin isang followers ko. Parang hindi niya matiis yung panlalait na yung isang basher. Eh, binigyan ako ng kalapating bata pa pero kak. Ito. Ito raw yung ipares ko sa ano ko, Janssen X Taiwan. Ito. Lupit nito eh. Ang ano ito is North Derby Race. Ito, North Derby Race. Kasi merong isang sarcastic na basher sa TikTok. Binabash niya yung kalapati kong pure white.
So kapag natapos yung isa kong pares, wait lang, balik tayo doon. So ito, kapag natapos magsubo to, itong dalawang to, paghihiwalayin ko na sila. Tapos itong hen, ipapares ko dun sa blue bar. Para yun daw yung gagamitin kong pangkarera. Yun. Kasi may papansin sa TikTok guys. Yun nga. Sinasarcastic yung kalapati ko na to, na pure white. Pero malupit kasi ito eh. Malupit yung achievement nito eh. Taga Camiling Tarlac. Shoutout sa mga taga Camiling Tarlac. Yan, sinasarcastic niya na dudulo daw. Dudulo daw tong ano. Eh hindi naman ito ilalaban ko eh. Yung magiging anak eh. Nito eh. Pero para matapos na lang din yung ano, issue, magko-collect pa rin tayo ng off-color pero meron tayong isang pares na pagpupukusan ng pangkarera kahit hindi na off-color. Para lang din matapos na yung kalokohan ng ano, yung mga iyaking basher. Magpo-focus tayo ng isang pares na racing kahit hindi off-color. Pero possible din naman na off-color yung lumitaw kung sakaling ipapares ko yung binigay niyang barako na medyo bata-bata pa dito sa hen na to. Tapos ito, pangulay ko na lang sa iba. First time kong narinig yung idea or nakuha yung idea na pangulay kay Ex Machina mga dre. Ayan. So kumukuha siya ng malulupit na off-color tapos ihahalo niya sa mga original niyang bloodline mga dre. So yun, pangulay. Para mahaluan yung kulay. Ayan.